At dahil ngayon ay Holy Week, tayo naman ay maggulay at dagdagan natin ng mga prutas.
Ayan, na hinog na ba? So ayan, dahil nga ngayong mahal na araw ay bawal ang karne, kaya tayo ay panay gulay muna ang ating napamili ngayon. So ayan, meron tayong yung babao. Ayan, yung babao sa Tagalog, pero sa, sa mga Ilocano, ang tawag dito ay ano, alukon. Ayan, dalawang ano, yung ating nabili. Bali, ang isang ganito, twenty-five pesos. So, ang masarap kasi dito, meron kaming ano. So, ayan, meron tayong, ah, sa Tagalog kasi to, ano, himbabao. Ayan. So, meron kaming nahingi dyan sa <laughs> kapitbahay na yung bunga ng malunggay. So, yun, ilalagay namin dito. So, ito, ito yung ating aming napamili. Meron ding, ah, nakabili din ako ng toge. Ayan, itong toge na to ay sixty pesos. Ayan, meron ding kamote. Ito, masarap ito sa kamote. Ayan, pwede yan. Magkano ba itong bili ko sa kamote? Kasi ito, lahat-lahat ito ay, pakita ko muna lahat. Meron ding ampalaya. Meron ding dalawang pirasong sayote. Sayote, pwede dito sa, dito sa ating ano, toge. At meron ding carrots. Mga dalawa, dalawang pirasong carrots. Isang repolyo. Ito ang sahog dito sa toge. Tapos, may nabili din akong dalawang supot na kikiam. Tapos, meron din akong nabiling isang, <laughs> ang liit ng upo. twenty pesos to. Ito, ito, magkaka, ano to eh, magkakabagay ito. Kamote, upo, tsaka ito, yung babao. Tapos, meron din, uh, pwede rin natin itong ilagay sa sahog. Kalabasa, ito ay forty-five pesos. Ayan, forty-five pesos.
So, lahat-lahat, lahat-lahat itong gulay na aking napamili ay nasa four hundred, ano, seventy-nine. four hundred seventy-nine pesos. Tapos, ah, wala kasing ano, magandang saging. Ito lang yung nabili ko kasi yung iba doon ano na, mga hinog na hinog na ba. Kaya ito lang yung nabili ko. Ito ay fifty-two pesos. Basta meron lang na ano, meron lang kaming saging. Tapos, yung sinasabi ko na nahingi namin sa kapitbahay na bunga ng malunggay. Ito siya, oh, ang dami. Samant- samantalang kung bibili ka ng ganito, mahal na rin ah. Yung huling bili ko, forty pesos. O, forty pesos siguro ganito. Ayan. Ganyan lang. O, ito ay libre na. Libre na kasi ang daming ano nung malunggay nila, ang daming bunga. Kaya ayan, dami na nating gulay. Gulay na pangmahal na araw or Semana Santa. So, meron din pala kaming palang nabili na ano, singkamas. Ayan, yung singkamas na to, ano, medyo hindi na siya, ano, hindi na siya fresh, oh. Pero itong ganito ay mas matamis, yung medyo panat na ba. Mas matamis siya kaysa dun sa, kaysa yung mga ano pa, yung mga fresh pa. Mas matamis tong ganito. Ayan, ito ay ano, seventy pesos. Pero nung nakaraang araw, ano lang to eh, fifty pesos. O, eh, minahal na nila, ginawa ng seventy kasi nga mahal na araw, ang daming ano, ang daming bumibili, ang daming tao sa labas. Bumibili sila ng mga ganito, binapambaon nila sa ano, kasi yung iba nagpupunta sa ilog, nagpupunta sa mga resort. Pag ganitong ano, pag ganitong panahon, ang daming tao sa labas kasi nga syempre walang mga pasok, holiday. Kaya yun ang ano nila, pagkakataon nila na makapasyal. No. Yan, masarap nito dahil nga ngayon ay mainit. Siyempre kailangan natin yung kumain ng mga prutas na medyo ano, yung matutubig pa.
At meron din pala akong nabiling tokwa. Ayan. O, mahilig kasi kami sa tokwa eh. Ayan. Pwede itong isahog sa ano, doon sa toge dahil nga bawal ang pork ngayon, karne. Yan, ito na lang yung sasahog ko sa, sa toge. Ipiprito ko muna. Yan. Bali ano to, sampung piraso, fifty pesos. Pero dati magkano lang ba ang tokwa? Dati ang tokwa, ano lang eh, tatlo, isang tatlo, ah, uh, three fifty pala, tat, ay, yung tatlong piraso, sampung piso, ganun. Ngayon, fifty pesos na, limang piso na isa. So, at syempre, kung meron tayong gulay, meron din tayong mga isda. So, ayan, itong binili kong tilapia ay ano, dalawang kilo. Pinalinis ko na rin siya. Bali, dalawang kilo to. Bali, itong nabili ko ay ano, dalawang kilo. Nasa ano lang, sobra lang ng konti, nasa three hundred four. Ayan nga, pinalinis ko na kasi nga para, ano, yung mga kaliskis kasi, diba, iwas talsik-talsik kung saan-saan. Ayan, pinalinis ko na. Tapos, may nabili rin akong malaking bangus. Ayan, pinaalis ko rin ng kaliskis. Kasi ayoko nung kaliskis eh. Kaya ayan, kahit na ano ang gagawin ko dito, inihaw or sinigang, basta yun, pinapaalis ko yung kaliskis niya at saka, ayan, pinapadaing ko siya. Ayan, tapos yung tinik sa gitna, pinapa, pinapaalis ko din yung tinik dyan na matigas. Hindi naman siya talagang boneless. Yung mga malalaki lang na tinik, matitigas na tinik, yan. Yun lang yung pinapaalis ko. Tapos yan, kasi nga pag may mga bata, diba, ano, ma, ano yung mga tinik. Tapos ang ginagawa ko na lang dito, ayan, kung iihaw, ayan, pwede naman siyang iganyan. Lagyan ng palaman. Kung pagsigang naman, pwede nating hatiin. Ayan, pwedeng hati-hatiin na lang yan. Diba, hindi masyadong ano, para hindi man, hindi naman siya masyadong matinik. So, ayan, kung sisipagin ay pwede naman yung iihaw at isahog doon sa ating gulay.
Yung presyo nga pala ng ating bangus ay one hundred sixty-four. Pero ang ano nito ay ano, ang kilo nito ay nasaan daw? two hundred.
At meron din ako nabiling galunggong, ayan. Alam niyo ba, di ba, ang galunggong noon ay ito ang isda na pinakamura. Ngayon, ang galunggong, ang kilo nito ay nasa two hundred thirty. Ayan, two hundred thirty. Pero ayan, fresh na fresh naman siya.
Meron din pala akong nabiling ano, munggo. Ito ay sixty pesos. Dalawang ano siya, dalawang gatang.
So, bali itong munggo, hindi, hindi kasali dun sa four hundred seventy-nine. Kasi sa iba ko to nabili, itong sixty pesos na to. So, sa four hundred seventy-nine, siguro mga dalawang ulaman to, pwede na, di ba? Kasi kung kumain ka sa labas, magkano nang order ng ano, pagkain, di ba? Oo. Eh, isang ano na, isang mag-anak na yung kakain nito. O, di ba? Makaka-, makakamenos na din. Sa palagay nyo, mura na ba yon yung four hundred seventy-nine na mga gulay? Pwede na, di ba? Pwera nga lang yung ano, pwera nga lang yung sahog nito. Pero dalawang ulaman naman siya. Or higit pa, kaya pwede na rin. Pwede na ba o hindi? O mahal? Sa tingin nyo? Comment down below kung sa tingin nyo ay mahal or pwede na rin. Sino po ba dito yung kumakain ng ganito? Yung dahon ng malunggay? Parang hindi naman lahat ano eh, kumakain ng ganito eh. Yung ano lang, yung pagbabalat nito ay ano lang, kinakayas lang. Tapos pagpuputol-putulin. Pero sa mga Ilocano talagang ano, ano, te, ano nila talaga to. Pangdinengdeng, gustong-gusto talaga nila. Pero dito sa atin, sa mga Katagalogan, hindi lahat eh. Yung iba kasi makikita natin, ano lang, gumugulang lang yung mga ano nila, nagmamature lang sa puno. Hindi nila masyadong pinapansin. Hindi masyadong gusto. Pero dito nga sa amin, dahil kumo ano, Ilocano yung asawa ko, kaya ayan, gustong-gusto <laughs> namin to. Gustong-gusto namin itong lutuin. Kabulang lang or dinengdeng naman sa Ilocano ang tawag.
So, ganito po yun. Di eto siya. Di, puputulin ko muna doon. Pero yung iba, ako kasi baligtad yung iba pa ganito eh. Eh, hindi ko <laughs> kaya yun. Takot ako. Kaya pag ganyan ako, yan. Naalis ko muna yan, yung dulo na yan. Yan. Di, ayan, may natanggal na balat. So, para mas mabilis, ginaganyan lang, no? Ganyan lang siya. Ayan. Mas mabilis. Tapos, ano na siya, puputulin na siyang ganun. Putulin na siyang ganun. Yan, ganyan siya. Yan. Mga ganyan. Hanggang sa matapos, ganun lang. Kayasin lang na ganun. Yan. Mas mabilis. Mas mabilis mawala yung, maalis yung balat niya. Yan, ganyan lang. Hmm.
So, ayan ang ating mga gulay na pang-ulam ngayong mahal na araw. Napaka-healthy at napaka-nutritious nitong ating mga gulay. So, mamaya ang lulutuin ko ay yung ginisang toge kasi iyon ay ano eh, madaling masira yung toge. Kaya yun ang unahin nating lutuin, ang ginisang toge. Ayan, nilagay ko po siya sa strainer para siya ay ano, makasingaw. So, ayan, hanggang dito na lang po muna. Bye na po. Happy Holy Week, Semana Santa or mahal na araw. Ingat po tayo lahat. God bless us all and keep safe everyone.